Done, check out na naman.
Ay, nakapag-check out na naman po ang dalawang bata. <laughs> Natapon pa yung coke ni Aling Maliit, guys. Oh, wala nang laman. Ito, oh. Wala nang laman. Natapon. Ano yan? Naiyak pa. Isak mo kasi.
Ano kaya ang gagawin natin dito sa 1K?
Ano na naman problema niyong dalawa? Ha? Anong problema niyo?
Sa 1K kasi. May 1K kasi kami dito. Ano?
E di akin na lang. Papasko mo na sa akin.
Hindi!
Ano?
Akin
Magpapabili sana kami sa'yo ng Jollibee. Kasi gutom na kami.
Oo nga.
Tapos may sakit din ng tatay.
Gutom na. Kaya nga!
Lahat niyan, 1K?
Oo.
Oo.
Sure ka?
Bumili ka na, gutom na kami.
Eh, kayo na umorder ba?
Kaya nga.
Hindi ko alam ang orderin nyo eh.
Sige.
Papera mo ko sa inyo sa phone.
Ano?
Lalatin nyo na ba yan?
Oo.
Oo.
Sure?
Oo.
Oo.
Di wala na kayong ano, pambaon sa school.
Kaya mo na. Basta may
Okay.
Yaman na.
pagkain kami.
Di ka may sayaw ka, Aling Maliit.
Kaya nga.
Kailan nga sayaw mo?
Sa Friday.
Friday.
Makita mo nag-aaway pa ang dalawa.
Sabi mo.
Kailan?
Friday.
Kailan? Isak mo sayaw?
Sa recognition kasi.
Hindi ko alam.
Ah, recognition.
Oo.
Kailan ba recognition niya?
Friday ata.
Hindi. Ang recognition daw ay sa ano, graduate ng grade 6.
Ah, maano pa. Ah, mag-food panda daw sila, guys.
Graduate ng grade.
Tara.
Ha?
Lalatin niyo yun, ha?
Oo.
Pati ako, ha? Libre niyo ako, ha? Ha?
Oo.
First time, lilibre po ako ng dalawang to, guys.
Tapos?
Close pa naman ang Jollibee ngayon.
Oh, saan tayo order?
Sa McDo na lang.
McDo na lang.
McDo.
Ah, go.
Kaya,
Hindi yan.
Order ka na na kung anong gusto mo.
Dito, oh.
order tayo ng spaghetti, chicken, Coke float, burger.
Kaya nga. Coke float, fries.
Burger akin, burger.
Fries. Fries.
<laughs>
Burger nga.
Fries nga.
Eh di sa'yo, aking burger.
Bilis na, baka lagpas tayo ng 1,000, ha?
Yan, oh, done. Oh, dana.
Aling Maliit, ano? Okay
Dana.
Okay na.
ka na? Okay ka na?
Okay na. Mm.
Okay na.
Sure?
Oo.
Oo.
Yeah, go.
Done, check out na naman.
Ay, nakapag-check out na naman po ang dalawang bata. <laughs>
Uy, sakto, 1,000. Kuya, magdadagdag ka ng 51.
Kaya nga. Kapag hindi ka nagdagdag, si Aling Maliit na lang ibabayad natin.
Sabi niya, ay, pwede naman ata yun.
Ikaw, kasi ayaw ko na, ayaw ko sa'yo, panguka.
Ikaw? Ikaw?
<laughs> Ba't ako magdadagdag Aling Maliit?
Ay, kulang yung pera namin eh. So, 1K lang.
Kaya nga. Mm. So, 1K lang, oh.
O, akin na, baka may tago niyo pa. Ah, da. <laughs> Ayun, habang nag-aantay nga pala sila ng kanilang order, guys. Ayan, nagpagalingan sumayaw si Aling Maliit tsaka Sakmo. Aring sayaw daw na ito ay para daw sa recognition. Sa tingin nyo, guys, anong sinasayaw ni Aling Maliit? Mas magaling bang sumayaw si Aling Maliit? Pero ano kayang sayaw ang ginagawa ni Aling Maliit? Comment nga kayo kung alam nyo. Aba, si Sakmo may entry din, oh. Medyo malumanay yung kay Sakmong step. Pero maganda, magandang tingnan, oh. Bagay sa kanya, diba? Sa tingin nyo pala, sino mas magaling sumayaw? Si Aling Maliit nga ba? O si Sakmo? Uy, may pusang sumasali, oh. <laughs> Waiting na lang po sa Food Panda.
2,000 years later.
Kuya, andyan na yung Food Panda!
Eh di kuhaan niyo ng dalawa. Bilis na kuhaan niyo na. Ay, tamo na nanari pa sa Aling Maliit. Go! <laughs> Bye! Bye, ay, Sakmo. <laughs> Bye, Aling Maliit. Ay, <laughs> andyan na po sila, guys. Yan, oh. Ang order nila Aling Maliit, bibigyan nila ako. Go, Aling Maliit, Sakmo. Go, go, go. Go. Ang tagal naman. Apakatagal. Apakatagal. Bilis. Ay, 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 ay. John! <laughs> Natapon pa ata. Go, go, go. Go, go, go.
Ba't dadalawa to?
Ah, nasaan ang in-order niyo? Tingnan nga. What's this? Buksan mo nga, Sakmo.
Hindi ko alam.
Aling Maliit, Sakmo.
Fries.
Buksan mo nga ito, be.
Lang.
Ano to?
Ayan.
Labas muna natin.
Labas mo muna. Ano yan?
Wow. Oh, sabi ko na nga, fries.
Fries. Tapos ano yan, be?
Ano yan? Tingnan natin.
Yeah.
Yes. Ano to? Ayun.
Chicken ni Aling Maliit.
Akin to.
Yan, ano yan?
Sakto, di pa ako kumakain.
Akin? What is that?
Chicken!
Chicken, marami.
Chicken marami. Ba't isa lang ganito?
Hala, oo nga, be, kulang. Hala, parang kulang. Kulang ga? Tingnan nga, tingnan nga.
Di ka may burger.
Kulang nga. Aling Maliit, kulang.
Di ka, hindi naman ako order nitong rice.
Hindi ka umorder ka ng burger. Tsaka fries.
Kaya nga. Ito ga burger?
<laughs> Nasaan?
Ano?
<laughs> Ano akala mo kulang? Ha?
Oo.
<laughs>
Pa-rice.
Parais. Yan. Ito pa. Ano pa to? Burger.
Ba't ang daming burger?
Burger yan. Burger.
Ay.
Aling Maliit, nasaan ang akin?
Ito.
Ano yan?
Shake, shake rice.
Tapos ito, burger.
Burger din?
Oo.
Ay, ba't parang mataray sa Aling Maliit?
Hindi.
Parang labag sa loob.
Sa'yo na yan.
Aling Maliit, libre mo gata sa akin, sure?
Hindi ko alam. May bayad.
Ha? Magkano?
30.
30 eh. Grabe ka naman sa 30. Be, lagay mo dyan ng fries. Tapos, lagyan mo ng cheese. Kaya nga...
Wait! Bukain mo.
Oh, go. Kaya nga tinawag na shake shake fries. Oh. Oh, yan. Tapos lagyan mo ng cheese.
Cheese.
Ah, cheese. Yan.
Lalahat ko na?
Oo, be. Yan, ganyan. Tapos, yan, ganyan. Shake mo yan. Hindi marunong sa Aling Maliit. <laughs> Ano?
Okay na?
Oo, yan. Natapon pa yung coke ni Aling Maliit, guys. Oh, wala nang laman. Ito, oh. Wala nang laman. Natapon. Ano yan? Naiyak pa. Isak mo kasi.
Ano gano'n din na?
Naiyak pa sa Aling Maliit yun. Umiiyak na. Yun, oh. Yun. Patay kayo.
Madamo!
Natapon nga yung coke niya. Natapon nga yung coke niya.
Oh.
Bigay mo na yan, Sakmo. Yung Coke. Bigay mo na, Sakmo, yung Coke.
Bigyan mo na yan.
Iiyak na, baka umiyak sa Aling Maliit. Patay ka, oh.
Yeah.
Yan, patay ka.
Nagtatampo na.
Ano?
Okay na.
Yan. Diyan, oh, nag-aaway pa ang dalawa.
Luga. Kasi tayo dyan. Ano galing sa?
Nag-aaway pa guys ang dalawa, oh. Maiyak pa sa Aling Maliit. Patay ka, Sakmo! Patay ka! <laughs> Ayan, Sakmo, oh.
Ba't ka natakot?
Matapo, nag-aagawan sa burger ang dalawa. Tag-isa naman sila ng burger. Ay, ng fries pala. Hindi man nila maubos yung fries. Titigas lang yan. Guys, sinong mali guys? Sakmo nga ba o si Aling Maliit? Mag-comment nga kayo. Naiyak na siya, oh. Aling Maliit, galit ka ba kay Sakmo, Aling Maliit?
Oo.
Ba't ka galit? Ba't ka galit?
Sa Ate Ceci eh.
Bakit nga? Anong ginawa sa'yo?
Yung ano, kinuha tong fries.
Oh.
Nadagal ko yung coke.
Oh, sinong may kasalanan? Ikaw o si Sakmo?
Isa ko mo.
Oh, ikaw pala may kasalanan, oh. Ikaw may kasalanan, di sa Aling Maliit. Di ka Aling Maliit. Oh, patay ka kay Aling Maliit, be. Guys, sino may kasalanan? Si Sakmo nga ba o si Aling Maliit? Comment nga kayo, guys. Yan, oh, nag-aaway pa ang dalawa. Pero magkabati na ba kayo? Magkabati na kaya? Hindi pa daw kayo magkabati, oh.
Tama na kayo.
Oh, tama ka na daw, be. <laughs> Patay ka.
Cool It Moments.
Nakakita ka na ba ng rainbow? Oo. Pag nahawakan mo na yung magkabilang dulo ng rainbow, magiging mabait na ako sa'yo. Che.
Masyado kang... Pag hindi nabibigay yung gusto mo, bakit tumatapang ka?
Ma! Ma!
Ano ba?
Ang pula ng mata ko, may sore eyes ako. Ang sakit!
Hingi kita ng gatas ng ina para patakan natin yan.
Ano, ano?
Gatas ng ina nga!
Gatas ng ina, gamot sa sore eyes.
Oo.
Tunay gayan.
Tunay ha, tamo yung kay Hazel na wala.
Saan ka hingi?
Diyan kay Chuchay sa likod ng kapitbahay natin.
Ay, guys, pulang-pula na. Hingi ka na, ma. Ang sakit, ma. Hangapdi. Para siyang mainit. Ang init ng mata ko eh. Nagmumuta-muta na siya, guys. Di ba? Sore eyes talaga to, oh. Grabe. Sakit ang mata ko. <laughs> Gatas daw ng ina ang gamot, guys. Try natin. Grabe naman sa gatas ng ina.
Oh.
<laughs> Ito na, guys, yung gatas. Grabe naman.
Nangingi pa ako.
<laughs> Grabe naman. <laughs> Ala, tunay gayan.
Oh, <laughs> oo nga! Sa dalawang mata na para na maglalim.
Oh, sa kabila.
Ala, ang sakit. Ang sakit, ma.
Oh, guys, sadya. Oh.
Ala, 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 nalalabo ang mata ko, guys. Bulag na ata ako. <laughs> Guys, sa tingin nyo, guys, anong magandang gamot sa sore eyes? Gatas ba ng ina? Yung bang gamot nyo dati sa inyo? <laughs> Sakit ang abdi.
Nakakita ka na ba ng rainbow?
Oo.
Pag nahawakan mo na yung magkabilang dulo ng rainbow, magiging mabait na ako sa'yo.
Eh! Eh! <laughs> Naghahanap ka rin ba ng pangmalakasang maleta? Yung maletang matibay, hindi katulad ng relasyon nyo. Huy! Yung maletang kahit anong gawin nila, hindi hindi masisira. Oy, grabe naman yan. Heto na ang hinahanap nyo. Itong maleta na galing sa T-Partner. Alam nyo ba guys na nagustuhan ko dito? Wala siyang zipper oh. Tapos aluminum na talaga siya oh. Grabe. Buksan natin. Oh, di ba? Grabe yung capacity oh. Sobrang daming pwedeng ilagay. Like this. Dito pa meron pang zipper. Meron pang zipper dito. O, tas meron pa dito oh. Yan oh, may zipper pa rin dito oh. Grabe oh. Super daming pwedeng ilagay na gamit. Pwede mo siyang ikot-ikot kahit saan oh. Tapos meron pang handle dito. Ito yung lock niya oh. Grabe oh, double lock na siya guys. Diba? Oh, meron diyang available na 20, 24, and 29 inches. Grabe oh, sobrang ganda ng maletang to. Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-check out na rin kayo. Nasa yellow basket ko lang!